Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay pagod na sa kakahabol sa kanya? Pero sinubukan mo pa rin na hindi susuko dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kahit pagod ka na, ay naghahabol ka pa rin sa kanya. Pero naisipan mo rin ba na sana siya na naman ang maghahabol sa'yo? Kaya gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At paalala ko lamang po sa inyo, kung gagawa kayo ng ritual ay dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Dahil sa oras na gagawa kayo ng ritual, ay dapat alam mo talaga kung ano ang tunay na pangalan niya. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunti na asin at ilagay ito sa isang basong tubig na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan ng tubig at asin, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, inumin mo ang isang basong tubig at dapat maubos mo po ito. At sa ganon, nang siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo. Gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ibulong mo lamang sa isang basong tubig at maglagay ka lamang ng kaunting asin. Tiyak siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.